Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung may nakikita po kayo ay meron po ditong talbos po ng kalabasa. Tama po kayo. Dahil ang talbos ng kalabasa ay pwedeng pwede po yung gulayin at masarap po yan. Kaya tuturuan ko po kayo kung paano magluto ng kalabasa, ng talbos at may kasama pang bulaklak nito. Alam niyo po ba na ang bulaklak po ng kalabasa ay karamihan po ay lalaki? At ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano rin maghimay. Ayan, ilalagay natin ngayon sa malaking lalagyan sapagkat napakadami ito ang bulaklak ng kalabasa. Karamihan po ang tumutubo po o namumulaklak po sa katawan ng kalabasa ay karamihan ay lalaki, kakunti lamang ang babae. Sa susunod, ipapakita ko po sa inyo kung ano itsura po na namumukadkad ang bulaklak ng lalaki na walang bunga at ang bulaklak ng kalabasa na may bunga. So sa ngayon, ipapakita ko muna sa inyo kung paano magluto. At syempre naman, kasama ito ang talbos ng kalabasa. At hindi rin mawawala na may ilalahok tayong ibang uri din ng gulay. Sasama natin dito yung papaya. Alam niyo naman, pag sa probinsya, itong kinakain lagi naming mga probinsyano dito sa amin sa Sibuyan, Romblon. Patok na patok yan sa amin. Sapagkat noong unang panahon hanggang ngayon, itinuro sa amin ng aming mga magulang na kinakain ito. At dala-dala pa rin namin. At sa panahon ngayon, magtipid. Sinasabi ko sa inyo, magtipid, di ba? So nakita nyo, binabalatan na at hinihiwa-hiwa na ng aking kasama para naman makita nyo kung paano ang proseso ng paggawa, di ba? At gaya ngayon, tayo ngayon ay nag-aalis ngayon ng kanyang pinaka-pusod o pinakagitna ng kalabasa kasi medyo matigas yan eh. Pwede rin itong iluto natin sa ginisa o kaya pwede rin natin luto sa sinabawan, nilaga o kaya ginataan. So depende po yan sa inyong panlasa kung ano po ang gagawin nyo po sa talbos ng kalabasa at saka bulaklak ng kalabasa. At doon pa sa halo natin na papaya para naman ay lalong sumarap kasi ang luto natin ito ay pamprobinsya lamang. O ayan, hinihimay na po namin ang talbos po yan ng kalabasa sapagkat kailangan po hiwalayin po natin yung pinakatops niya talaga. Huwag natin ihalo yung tangkay. Pero yung iba hinahalo rin sa tangkay. Depende po yan sa inyo kung ano pong gusto nyong gawin. Kasi lilinisin po natin kasi medyo po yan ay may mga balahibo na maliliit ang talbos ng kalabasa. Kaya kailangan marunong tayo sa paghimay. Pero hindi naman po yan delikado dahil maliliit lamang yan at kaya naman po yan alisin. So, kailangan po talaga madiskarte po tayo sa buhay para kahit papaano hindi po tayo magugutom.
O, di ba? Super verde po yan at talagang napakaganda po at super natural food lang po yan. At kung makita ninyo, ayan na, natapos na po ang ating pong paghimay po ng ating mga gulay. So, kung nakita nyo, napakaganda na talaga, di ba? At talaga namang prepared na po yan at magsisimula tayo sa pagluluto na dahil sa araw na ito ay nagugutom na rin ako. Nag-prepare na tayo ngayon ng mga recipe gaya ng bawang at sibuyas. Yan naman talagang common na pinipreferred natin. At naglagay na po tayo ngayon sa kawali ng coconut o kaya gata ng niyog dahil gagata na po tayo ng gulay. No, unang nilagay po natin ngayon ang talbos po ng kalabasa. At nilagay na po natin ngayon din, sinabay ang ating pong papaya dahil para lumambot na po siya. At kailangan po yan ay maging maayos po ang ating pagluto. Pasensya kayo ha kung nagluto po kami sa kahoy. Ito po yung aming po mga gamit sa probinsya kung paano kami magluto. Kaya pasensya po kayo dahil mahirap lang po si Sandara. At inilagay na po natin ang mga recipe po. Nandun na po yung bawang sibuyas at sumusunod na rin po ang bulaklak po ng kalabasa. Yan ang sinasabi ko sa inyo na mas masarap po na magluto ng natural food. At ilalagay po natin ang pangalawa pong gata. Kailangan po lagyan natin para lang mas masarap. Maraming salamat po sa inyong panonood at luto na po ang ating gulay.